Good morning, guys! Tayo ngayon ay pupunta sa bayan. Araw ng mga puso kasi malapit na, kaya titingnan natin, magsusurvey tayo. Survey natin kung ito ating survey natin.
Wow.
Alin ang mas mahalaga? Ayan, puso, pag-ibig, asawa, jowa o BF. Ayan, okay. So yan ay mayroong kapalit. Pagka ang pinili nila ay pag-ibig, may 100 pesos.
Wow.
Pagka ang pinili naman ay asawa o kaya ay jowa o BF, ang mayroon silang 20 pesos. At saka kung ang pipili naman ay puso, ang bibigyan namin ay flower. Kasama nga pala natin ngayon si Kayapak at saka si The Prince Dapugi.
Wow.
Ayan, si Kayapak ang ating kasama ngayon para mag-survey. Survey tayo ha. Anong masasabi mo, Kayapak?
Ano lang, keep up the good work at saka pagpatuloy lang ang nasimula. Yun lang.
Okay. Sige, salamat, salamat. Kasama din natin si Boss. Boss, oh, Boss.
Kayapak.
Boss Joel Dapugi. <laughs> Yan, Joel Dapugi. Okay. Ay, good morning. Kami ay magsosurvey lang, magsosanong lang kami sa inyo. Oo, kami ay sa Doc BG TV. May tanong kami.
Okay.
Ayan. Anong pangalan niyo, Nay?
Ana Marie.
Ana Marie, ilang taon na? 54, may asawa?
Ay, naku, namatay.
Na pinatay niyo? Hindi naman. Kayo po, Marie Chris.
Namatay cancer eh.
Anong ang may asawa?
Kaya nung kalipin sa pera
Papatay na ang tapos ngayon.
Kalipin. Okay siyang partner.
Oh, sige, sinong unahan ko tanong? Ikaw muna.
Ano ba bang tawag?
Oo, ikaw.
Sana pag-ibig.
Oo. Alin ang mas mahalaga sa'yo? Yung puso, pag-ibig, o jowa?
Ano po sabi?
May jowa ba kayo?
Wala po.
Naku, di ihanap namin.
Kasi patay na nga.
Ihanap namin kayo.
7 years na.
Ah, 7 years na. Pwede na. Ayan, alin ang mas mahalaga sa'yo? Sa tatlo.
Wala po.
Ha?
Puso na lang kasi pagmamahal wala na ako.
Puso na lang. Naku, bakit ayaw mo ng pagmamahal?
Pagmamahal.
Ay, puso ang napili mo?
Pagmamahal.
Alin ang napili mo?
Good.
Parang nag-aalangan kayo, no?
Para lang, pero yung asawa at jowa, wala.
Ayan asawa mo, lasing oh.
Wala eh. O, dalawa, dalawa.
Ay, ayan asawa ko. Yan ang aking jowa.
Ano pipiliin mo?
O, yan, yan. O, yan, jowa nyo.
Oo, yan.
Kung ikaw ang
Why eh?
Yan.
pipili, alin ang gusto mo?
Ah.
Puso?
Ang puso at pag-ibig at pagmamahal.
Pag-ibig? O asawa? Alin sa tatlo? Alin sa tatlo?
Pagmamahal at asawa.
Eh, isa lang.
Pagmamahal.
Yan lang.
Isa lang.
Pagmamahal o pag-ibig daw.
Puso, pag-ibig, o asawa? Alin ang mas mahalaga?
Ay puso, mahalaga ay asawa.
Oh.
Mahalaga asawa sa iyo.
Ah, talagang mahal ko, ano?
Sigurado ka?
Siyempre,
Ay, yes.
Oo.
importante ang asawa.
Importante. Ayan. Kuya.
Ah.
Ayan, tara. Asawa ang pinili mo, kaya 20 lang. <laughs> Kung pag-ibig, 100.
Ano ko yan?
Ayan. Oo.
Ano ko yan?
Ay, ayos naman, oh.
Ay, may 20 ka. May 20 pesos ka.
Oo. At least, may
Ah!
Bibigyan kang 20.
20.
O, malaga 20.
Ako'y puso.
Oh, ayan, ah. Bukal sa puso. Kuya.
Oh, may 20.
Oo.
Bigay ka 20, gusto mo.
What?
Tutuloy ko na.
Ay, wala mang pera.
<laughs> Oh, dala, kuya. 20.
Oh.
Dadagdagan ko pa ulit.
Ay, dadagdagan pa mo tayo.
Ayan, isa pang 20.
Wow!
Balot
Wow.
Ayan, okay.
Salamat po.
Salamat, salamat. Ayan, survey lang namin ito eh. Okay.
Ah.
Ha? So, manood kayo.
Pero pagmamahal eh.
Ha?
Sabi sa akin, pagmamahal puso at
Oh, ay, asawa nga pinili mo. Ako yun eh.
Pili mo ate ay ano eh.
Alin?
Puso. Ay dapat
Ay, ako kuya.
Puso, puso.
flower.
Oh, pa.
Ay, pagmamahal ah.
Flower.
Ah.
Flower. O, dagdagan ko na lang.
Pagmamahal at saka
Oh, ako yan.
Ah.
Ha?
Ayoko.
Wow.
Ate, ate. May ano kami, may survey, survey. Pwede? Pwede mag-survey? Ang pangalan?
Long.
Kayo, torpe lang.
Tricia? Remedyo. Yan. Alin ang mas mahalaga sa iyo at bakit? Puso? Pag-ibig? Boyfriend? Mahalaga sa iyo.
Hindi mo kamamalo.
Ayaw mo. Araw ng mga puso, ayaw mo sa puso. Mas gusto mo yung pagmamahal. Ayan, okay, nanalo ka ng 100 pesos!
Wow.
100 pesos! 100 pesos!
Ah.
Ayan, hawak, hawak.
Ah.
Ayan.
Oh, si ate, oh, 100
Ah.
Ang maganda sagot niya, kaya
pesos. Maganda.
Ah.
Oh, dagdag.
dadagdagan natin yung 100.
Ah.
Yay!
Gagawin kong 200 pesos!
Palakpak.
Wow.
Pang merienda.
May pamerinda na.
Oh, ayan, may pangmerienda na.
Oo.
Palakpakan.
Yung ano, yung sticker.
Ah.
Ayan, thank you. Sige, ate, may bulaklak ka. Ayan.
Ah.
Okay.
Wow.
Ah, tig isang bulaklak kayo.
Isa.
Kasi araw ng puso, di ba?
Minsan lang yan, mga ano, patapatan namin.
Oo, mamaya bibigay sa'yo.
Nakaano sa Facebook. Oo. So, yung flyers natin kung gusto mag-ano. Tuwing
Ayan.
Ah.
Biyernes din, Biyernes.
Thank you. Good morning, good morning. Survey, survey. Alin ang mas mahalaga sa'yo? Ikaw tatanungin ko. Ano pangalan mo, ate? Ha? Marian. Okay, si Marian at saka si... Gano'n na kayo katagal? 4 years na kayo magjowa.
Wow.
Tagal. Hindi pala pang hindi kayo mag-aaway. Kasama sa... Alin ang mas mahalaga? Ikaw muna si ma'am muna ang tatanungin natin. Alin ang mas mahalaga sa iyo? At saka bakit? Puso, pag-ibig, o jowa? O pag-ibig ang mahalaga sa iyo. Yan, sa pag-ibig. Kuya naman, kuya, alin ang mas mahalaga sa iyo? Pag-ibig, ayan, nako. Ang katapat nito, flower, 100 at saka 20 pesos. Nanalo kayo, tigwa 100.
Okay, palakpakan natin, Well! Palakpakan natin! Ah, yes! <laughs>
Right.
Ah.
Ayan.
Bakit pag-ibig? Bakit naman pag-ibig?
Bakit pag-ibig? Bakit pag-ibig?
Bigay mo yung mic.
Una pa lang ay si Jesus o God is love. Ikaw kuya, Evelyn. Kuya Evelyn, sagot mo. Okay, salamat ha.
Ah, nalaglag yung ano.
Wow.
Ah. <laughs>
Ate, kuya, good morning. Survey lang, survey. So, survey kami. Oh, pwede? Pwede kami mag-survey? Ano pangalan mo? Ha? Lawrence, ikaw? Liza, ilang taon na? 17. 19. Ayan. May survey ako ha, kasi malapit na ang araw ng puso.
Baliktad.
Okay, February 14.
Baliktad.
Okay.
Baliktad.
Ah, balik ka ba sulat? Balik ka Sulat, nako, baliktad. Hindi mo mabasa. Okay.
<laughs>
Oh, okay. Sige, sige, baliktad ng mundo, no? Okay. Alin ang mas mahalaga sa inyo? Sa iyo muna. Ikaw muna. Tapos ikaw, sagot mamaya. Puso, pag-ibig, o jowa? Alin sa tatlo? Alin? Puso. Ikaw. Puso din. Naku, sayang.
Tanungin mo kung bakit. <laughs> Bigyan mo na.
Mayroon mang ano ah. Di bale, nanalo kayo ng bulaklak.
Ah. Ah. Ah.
Bakit puso?
Wow.
Pangkalahatan ng puso. Oo.
Ah.
Wala naman sakit sa puso. Wala naman. Ay, ikaw, bakit puso? Ha? Ah, yan ang tinitibok ng puso.
Tama ng puso.
Okay, sige. Salamat, salamat.
Salamat.
Thank you, thank you.
Ah. Pinakita mo na. <laughs>
Okay.
Tayo.
Oh, nakita na.
Pira.
Di bale, tanungin na lang natin. Oh, nakita na eh.
Talagay mo na. Nakita na eh.
Ah.
Patay tayo. Oh, di bale, sige. Alin ang mas mahalaga?
Kunwari hindi mo alam, ha? Kunwari hindi niya alam.
O jowa?
Oh.
<laughs> Nakita mo na eh. <laughs>
Bakit na pira?
Kamali.
Nalimutan.
O, di bale. O, di ba? Anong pangalan? Ikaw. May boyfriend na? Sa MU, ikaw? Mayroon na. Oh, ilang taon ng boyfriend?
2 years na.
Taga saan yun?
Ay, <laughs> taga Dumuit po.
Taga Dumuit. Oh, ay, ba't ang kasama mo, ba't dalawang kayo magkasama?
May hinihintay lang po kami.
Dapat, hinihintay niyo boyfriend niyo. Awin ba? Ay, ala, sige, sige. Nakita niyo na eh. Sige, di bale.
Nakita pera, nalimutan.
<laughs>
Nakita pera eh. Iba yung sinagot.
Ang saya-saya, no? Oh, di bale, oh, di bale. Nakita niyo na eh. Sige, 100 kayo. Salamat, ha.
Meron na kayong samgyup.
I-follow nyo kami, ha.
Oh.
Isang joke.
Ah, pang samgyup.
I-follow nyo kami sa ano, ha. Yan.
Yung mga kaibigan ninyo, klase, mga friends.
Mm.
Follow nyo kami. Kaya, si Doc BG. Halika, dito tayo. May survey kami, survey. Kasi malapit na araw ng puso.
Oo.
Oo. Kailangan malaman natin yung katotohanan ngayon. Oh. Ilan na edad nyo?
Ito na lang.
Ay, oh, ikaw ba kay single?
May single eh. Oo.
Naku, wala kang jowa.
Walang jowa, may jowa dapat.
Wala, dapat, oh.
Wala.
Eh, si nanay, ikaw ba yung single?
Dapat yung may single, yung yan, may mga, oo, single.
Ilan na edad mo?
65.
Sa 65, never been touched o mayroon na?
Never been touched, never been killed.
Ah, ba, <laughs> never been ka. Talaga, single na single?
Wala ako, wag na ako.
Pero available.
Ito na lang.
May ano yan, may premyo yan.
Hindi ka naghanap?
Sige.
Hindi na.
Hindi ka naghanap? Hindi na. Bakit kaya?
Maliit ang puso ko eh.
Maliit ang puso.
Maliit nung kabataan ko.
Ano lumaki sa'yo?
Nung kabataan ko.
Ano lumaki?
Ha?
Maliit, lumiit ang puso, ano lumaki?
Ano, parang katawan eh.
Hindi yan ang lumaki. O, di ba si nanay? May asawa ba kayo?
Oo, may anak yan, may asawa.
Tanungin ko, survey.
Buong pamilya.
Ah, tita, ilang taon na kayo?
58 na po.
58. Ano ang mahalaga sa inyo? Puso, pag-ibig, o asawa?
Asawa naman.
Asawa ang mahalaga.
Ay, oo naman.
Oo. Talagang yun ang napili nyo? Ayun na ng pag-ibig?
Depende rin kung may pag-ibig pa o wala na.
<laughs> May pag-ibig. Oo. Ayan, o sige, okay. Ayan ay may kapalit, ano? Ayan, pagka pag-ibig, 100 pesos. Pagka asawa, 20 pesos. Saka yung puso, flower. Ayan, sige. Okay.
Ano gagawin natin?
Nanalo kayo. Nanalo kayo ng 20. 20 nga lang eh. Di ba eh? Duduble na lang natin. 20. Ate, oh. Ayan. Dahil ang napili mo ay asawa, okay.
Asawa.
Gawin ko na lang tatlo.
Thank you. Thank you.
Tatlong 20. Saka bulaklak. Ate, bulaklak, oh.
Yeah, thank you po.
Bigyan niyo sa asawa niyo, ha?
Ha?
Ayan, oh.